Guys, naglalag ang cellphone. Ito po ang part two.
I feel strange. Tuma, tita mo ikaw.
Frankenstein po kukunin natin. Part two po to ha.
Tama yan. Ano nangyari sa iyo?
I feel strange. <laughs> May t-shirt din siya.
Kanin yung gunting mo.
Hi na, Mabi.
Tapos yung pat ko naman nasa ulo ko.
Gagi mo, matay na pala ako. I-heal mo ako, Mabi. Turuhan mo ko ng heal. Ng heal. Guys, tandaan niyo part two ah. O, di ba? Ay, gawa na, Mabi. Bawal. Mabi, pwedeng turuhan mo yung si Mabi ng ano, pampahil.
Eh, may gagawin ako eh.
Char.
Ikaw na. May gagawin ako.
Mysterious viruses. E. And when I'm back in Chicago, I feel it. Another version of me, I was in it. I wave goodbye to the end of beginning.
Huh?
Oh, sh!
X? Try ko itong tapos X.
You take the man out of the city, not the city out the man. You take the man out of the city. Oh my god. Parang wala naman nangyayari. Wanna know my favorite thing to say? E, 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 E. Sabi na, sabi mo, Mabi, E, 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 E.
What?
Okay.
What?
Ano naman? Bramela.
Huh? Huh? Huh?
You take the man out of the city, not the city out the man.
Huh? Kailangan ko ng pang...
Not feeling normal. What have you done? Error, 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 error.
Ah! Bakit ka?
I like the way you kiss me. I could tell you miss me. My God, guys.
Tumoyo! Dito! May nangyari!
Eh, ah, oh. What, but invisible?
Ah, namatay ako!
Eh, kaya pala ikaw invisible.
Ah!
Axela. Ano naman, kakanta naman tayo ng...
Ding, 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 ding,
Uy! Bruh! Mabi, sabi mo, bruh. Sabi mo, bruh. Bili! Mamatay kasi ako eh. Okay na, okay na. Takbo. Tignan natin kung ano mangyayari. Hala! Mabi, tignan mo yung akin!
Ang laki ng ulo.
Nasaan ka? What is happening?
Nagkaiba pa ng avatar.
Naawa na ako, papatay na kita, Mabi. Oh my God!
Ha?
Papakawalan ko siya.
No! No! Paulam.
Papatayin ko na siya. Mabi, nahabol na!
Papatayin ko na ikaw.
Um,
Lot kill.
papatayin ko na.
Wow, Timaya lumilipad.
I-stop ko muna, guys. Or kaya, baka wala na naman ang recordan ko. Next update na. Ito kaya. Tig, ano, censor the virus. Stop natin. Dito sa Christmas, ang kukunin natin ay Santa Claus.
Guys, namatay yung bot ko. Namatay yung bot ko.
Buang lalabay.
Namatay. Sorry, Santa Claus. Stop ulit natin.
Dito kay Cliff.
Dito naman guys, ay kukuha tayo ng black hole.
Ano nangyari dito kay Cliff? Nagturo ka pa?
Clib. Hindi. Hindi ko nga mabuksan yung cell mo eh.
Ba't naging ano siya? Stuck?
Tignan mo yung sa akin.